Hi guys! Welcome back to my channel, Anne's Garden. Nandito po tayo ngayon sa Tacloban City para bumisita sa isang garden. So, dito tayo ngayon bibili ng bagong <laughs> halaman, guys. Samahan niyo po ako. Sana ma-enjoy niyo po. And malapit na po tayo. Nilakad ko lang actually. Pupunta ako ng P S A. Pero close yung office nila ngayon. Kasi medyo maulan, malakas yung hangin, kaya yon. Pupunta na lang tayo sa isang garden na malapit dito. So tara guys, samahan niyo ako. Ayan guys, malapit na tayo. So ito na yung garden na sinasabi ko. Ayan yung mga halaman nila. Walang pangalan. Pasok tayo. Ayan. Ayan. Daming plants. Hi, Dugi. Good morning. <laughs> Ayan. Nangita kog hoya, ma'am, na amo?
Ha?
Naamoy hoya?
Ano, ma'am?
Hoya?
Kuya?
Hoya nga plants? Amuli lang sa akong riha. Tan-asa ko. Usa ra ni siya ngadto, diretso?
Oo.
Ah, sige.
Diri lagi sa kalsada, ma'am.
<laughs> Namo ko'y nakita dito.
Kay may ayam.
Ah, may ayam. Ah, okay. Mabalik na lang ko. <laughs> Ayan. Ito po. May ayam. Ha? May aso. Baka makagat tayo ng aso, guys. <laughs> Ayan. So, usa man lang ni diretso ngadto, no?
Oo.
Ah, okay. Kay na namon ko nakitaan dito.
Ah.
Ako lang balikon. <laughs> Ayan, guys. Sa picture ko pa yung mga fruits nila. Ayan. Meron silang mga photos. Ayan. Ayan, guys. Ang ganda ng mga halaman. Ayun. Ang ganda. Ganda. Meron silang mga alocasia. And, ayan, yung taniman ay nila. Repotting area. Eto. Ayan, guys. Meron sila dito. Ayan, Heart of Jesus. Ayan, meron silang mga cactus. Ang ganda-ganda. Wow, super ganda. Petunia. Ayan.
Ayam. Ayan, meron sila nito, oh. Philodendron. Silang fellow. Ayan, ang ganda-ganda ng orchids nila. Phalaenopsis. Phalaenopsis. Then, uh, Monstera deliciosa. Ayan. Tayo guys. Ayan yung Heart of Jesus nila. So, yan. Pedalef. Ito yung nila. Aglonema. Ayan. Meron sila dito. Ang dalawa siya. Parvifolia. Pedalefig. And meron silang air plant. Ayan. Ito na ba yung Heart of Jesus? Ayan. Hanging plants. Pothos. Variegated na dumbcane. Ayan. May ayam nga talaga. May aso nga. Ayan, ang ganda ng white niya. Ah, dwarf anthurium. Ayan. Ayan, ito yung Hoya na nabili ko guys. Ayan. Hoya lipstick. Ayan. Meron na kanyan eh. Iba na lang yung bilhin natin. Ayan, meron sila ditong cypress. Ang laki-laki na niya guys, actually. Dito. Isa lang naman, pa, isa lang yung may-ari nito guys ha. Ayan, meron sila dito magagandang, na may, may dog talaga. Nagwawaw siya sa akin. Ayan. Yung Hoya lipstick. Ayan. Yung mga hanging plants nila. Ayan. Takot ako ni dog. Hindi lang tayo tutuloy. Ayan. So dito, ayan, marami sila dot dote. Ayan. Dote. Ayan. Ang ganda. Meron silang mga aglow. Morning. <laughs> Ang lili ko sa inyong plants. Kung unsay akong mapalit. Ganahan.
Unsay pangan sa inyong garden nga re?
Dinhi ah.
Oo.
Ang kaning amo lang diri Diki's Garden.
Akis Garden.
Diki.
Diki.
Ah,
Ah, nya ikaw tag-iya.
ah duha may sapon namo.
Duha katong didto.
Mm, dito lahi na.
Ah, so siya ang tag-iya ni ani nga garden. Hello ma'am, good morning. I-feature ka nako sa akong vlog, sa akong YouTube. Sa akong gi-feature inyong garden. Anyway, second visit pa lang ni nako og garden.
Ah.
So, para makita nila og unsa kanindot ang inyong mga tanom para ang uban nga viewers mga re.
<laughs>
Uh, mamalit sad sila sa inyong mga plants nga.
Kuha kuha na skibol ba kay.
Ah, sige lang, diri lang ko banda kay basig masuko si Kibol na ako. <laughs> Ayan, naa sila. Unsay unsa to'y name ani? Unsay name ani niya? Mm, photos. So daghan pa kaayo diri kapilian guys, promise. Yan na sila. Ah, yan kana siya. Kalimutan ko pangalan. Bacularis. Yan, may fiddle leaf. And uh, variegated peace lily. Ayan, namulaklak na siya. And merong fiddle leaf na malaki na siya guys. Ayan na, tingnan nyo. Ayan. Ayan, photos, marble photos. And alocasia green shield. Ayan, ang dami. Ang dami-dami nila guys. Ayan. Ayan, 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 ayan. I guess ito yung Dracaena. Nakalimutan ko yung anong pangalan nito. Basta Dracaena to eh. Ayan. So, ang dami nilang plants dito. Okay. Ayan. Ito yung Samia. Ang dami nilang Pink Princess. Ayan, ang dami. Oh, Philodendron. And Alocasia. Alocasia Black Velvet. Ayan. Ito yung heart leaf na alocasia. Ayan yung Duplicara, guys. Ayan, ang ganda-ganda, diba? Grabe. Tingin tayo dito sa loob. Aray ko sa sulod, ha. Ayan yung ruffles, oh. Ganda na. Yung baby spears. Sobrang ganda ng mga orchids nila. Ayan yung begonia na red. Ang ganda-ganda nila ng mga plants dito, guys. Grabe. I'm sure babalik ako dito. Ito yung mga nila.
Ayan. Yung Dracaena nila. An ano to? Ah, uh, kalimutan ko yung pangalan nito. <laughs> Lotus. <laughs> Cobra fern pala. Ayan, eto pala yung Peperomia watermelon. Ayan. <laughs> Ay, ate. Nindot kaayo ang mga flower. Ay, my God. Ayan, oh. Yung Phalaenopsis nila. Super ganda. Ayan, super ganda talaga. And ito yung banda flower nila. Guys, tingnan nyo. Kung makikita nyo, ang ganda ng bloom niya. Ayan. Ang ganda-ganda ng bloom niya. Ang ganda ng flower. Kuya. Ayan, yung air plant nila. Oh, ang ganda lang. And ito yung silom. Ayan, marami silang silom. Ayan, may mga big silom sila dito. Ayan. Ito pa, yung mga cuttings nila. Ayan, guys. Ayan, pink bamboo. Fortune plant. Yan mga fortune plant nila. And, <laughs> kuya, morning. Ayan, kaya pala dahon lang. Mga bonsai nila na bougainvillea. Ayan, guys. Ayan. Forever Rich. Dumbcane, na variegated. And, ayan yung Hoya Cumingiana nila. Pink Princess. Alocasia. Ayan, dami silang mga alocasia. Mga alocasia. Wave of Love. Sensation. Ayan, malaki. And Calathea Zebrina there. Ay, ang laki-laki nito. Alocasia. Ayan, naglilipat si ate. Meron silang mga fellow dendron. Philodendron. Mm-hmm. Marami kayong mapagpipilian dito, guys. Ang dami-dami nilang banda orchids. Sobrang ganda. Yan. Anthurium. In bloom siya, guys.
Ay, ang ganda naman. Ang laki-laki naman ng Philodendron Black Congo na yon. Kasabi ng mga orchids nila. And ang silom na to, ang laki din. And in bloom din yung mga anthurium nila, guys. Ay, sayang. Ayan na guys, nakabili na ako ng aking mga baby plants ngayon. And ako ay uuwi na. So, thank you. Thank you, ate.
Thank you, ma'am.
Thank you. Ayan guys, galing na tayo doon sa garden na pinagbilhan natin ng mga halaman. So, last na lang na ipipick up natin yung halaman na binili ko online. So, pipick upin ko na lang sa seller. At uuwi na ako. So, mamaya guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga napamili kong mga halaman sa video, next video ko. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe. Like nyo na rin po. And huwag kalimutang i-hit ang notification bell for more updates. So, see you on my next video guys. Bye-bye!